Kumusta mga ka-hunters? Welcome back po. Ang ating po magiging content ngayon ay para sa lahat, no? Datihan, baguhan, at yung mga nag-uumpisa na dyan at nagkaka-interest na pong mag-collect. Tamang-tama po ito, no? Kung kayo ay uh, baguhan pa lamang, mag-umpisa kayo sa B S P series coins. Kasi itong mga B S P series ay ginagamit pa natin. Madali nyo pang makukuha, no? Kaya ngayon pa lang, habang ginagamit pa natin ito, kung meron na kayong mga hawak dyan at gusto nyo na pong magkaroon na yung sinasabing uh, talagang masasabi nyong collection, no? Itong pinakikita ko sa inyo ay layout para sa ten piso or yung mga sampung pisong bimetallic na ating ginagamit hanggang sa kasalukuyan. Sa mga baguhan, iisipin nyo, no, madali lang yan, dami kasi yan. Nagkakamali po kayo, no? Meron po tayong mga hawak dito. Panoorin nyo, tapusin ninyo para hindi masayang yung effort ninyo or yung oras ninyo para meron po kayong makukuha kayong impormasyon. No, isa-isahin natin buuin yan dyan at nang malaman ninyo kung ano-anong taon ang mga kailangan ninyo, no? Dahil dito po sa B S P Series ten piso ay uh, year two thousand hanggang year twenty seventeen kasama yung commemorative ten piso. Alam nyo, bago nyo po mabuo yan at talagang uh, magkakaroon kayo ng effort, mga ka-hunters. Alam nyo po yan, lalong-lalo na yung mga datihan natin, kagaya niyan, commemorative, no? Uh, Apolinario Mabini. Bali, itong nilalagay natin dito, uh, yung ating layout. Kung wala pa kayong mga layout na ba, magsabi na kayo sa akin, magpagawa na kayo. Whole in ang ating layout. Ito, twenty eleven, kung mapapansin ninyo, pinili ko yung magaganda kondisyon kasi mas maganda nga naman kung uh, bubuo ka lang isang set, ilalagay mo sa layout na maganda, kagaya nito, special yung layout natin, no? Pag nilagay mo na yan sa frame, abay syempre, magandang tingnan. At ang kagandahan pa nun, mga bro, ang ating layout ay uh, back to back view, or kapag naka-frame na yan, kung tawagin ay glass to glass view na siya, no? Kita yung obverse or harap at kita yung likod or yung kanyang reverse, no? Pwede mong paikot-ikutin yan. Yun ang maganda, di ba? At kagandahan din dito sa layout natin, no? Personalized ito eh, mga ka-hunters, eh. Meron ng mga nagpagawa sa atin, di ba? Shout out sa inyo, maraming salamat. At doon sa mga gusto po magpagawa, kagandahan yan, ilalagay natin yung pangalan ninyo or yung alias ninyo, yung code na gusto nyo ilagay dyan, pati yung date kung kailan nyo gusto or anong date ang gusto nyo ilagay dyan. Personalized po kasi, at ang kulay na gusto ninyo or design na gusto ninyo sa inyong magiging layout. Kaya no, habang uh, hindi pa i-demonetize itong mga B S P series coins na ito, eh, simulan nyo na magbuo, kasi pag na-demonetize yan at gusto nyo na magbuo, aba, Sigurado hindi kayo kumpleto. At yung kailangan ninyo, bibilhin nyo na. Lalong-lalo na yung hard to find. Year two thousand seven saka two thousand nine. Mahal na po ng value nun. Nagsisimula sa dalawang libo pataas. Kasi hard to find. No? Kung hindi ka pa makahunt, kung hindi ka na makahunt talaga, obligado ka nang bibili. Kaya ngayon pa lang, habang ginagamit pa nga, galingan mo na pag-hunt, mag-effort ka, baka sakali makakuha ka na nun. Kasi kung aasa ka lang sa pag-hunting mo, ako ganun lang din yung ginawa ko nun, kaya dumami yung mga coins natin, no? At yung iba, nabigyan din tayo. Kaya nagkaroon tayo ng mga wala, no? Kasama yung mga semi-hard to find. Dito sa semi-hard to find ay year two thousand, twenty fourteen, saka twenty sixteen, doon pa lang. Mahihirapan na nga kayo, semi-hard to find pa lang eh. Lalo na yung hard to find. Ngayon, siyempre may magtatanong, mga baguhan or yung wala pang masyadong uh, ideya. No, ano naman mapapala kung sakaling mabuo ko yan? Abay, kapag nabuo nyo po ang isang set nito, nagkakahalaga po ito ng walong libo pataas. Depende pa ho sa kondisyon. O, diba? Saan ka na? No? Or kung sabihin natin binili mo yung hard to find, no? At least, uh, tutubo ka dyan kahit na papaano. O, sa susunod niya, pag na-enjoy mo na ang pagbubuo, pwede ka na ulit bumuo. At pwede mo na rin ibenta or pwede mong i-collect para legacy mo. Okay, ako nga kulang pa ng year two thousand seven. Dati may two thousand seven tayo. Eh, naipagbili na natin yon. Eh, bubuo ako ng sarili ko ngayon, you know? Kaya't kayo, mga baguhan, simulan nyo na. No? Paano nyo sisimulan? Tingnan nyo na yung bawat taon. Tapos kailangan may layout kayo kagaya nito. Tingnan nyo ang ganda, oh. No? Wala pang premium pero nakakapit yung mga coins kasi ginawa ko yan na talagang medyo masikip para sakto. Ah, hindi mahirap ilagay sa frame. So, ayan yung pinaka finished product natin. Ano pang inaantay nyo? Sabi lang kayo kung gusto nyo magpagawa ng uh, layout sa atin. Mura lang ang presyo. Sabi ko nga sa inyo eh. At kung uh, kayo ay mga members, discounted na yan. Siyempre. Alright, comment kayo dyan mga hunters, mga baguhan, datihan. Ayan, pakishare ng ating uh, video, comment para meron tayong mapag-uusapan topic dyan. Pwede po kayo magtanong. Hanggang dito po yung ating uh, content ngayon. Maraming salamat. At syempre huwag kakalimutan mag-follow sa atin at subscribe. Okay. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless you all. I'm out.